Yan guys.
Grabe ang
Tapos, ito mamaya, ano, sa kabila dyan, no?
Yan, nandyan na guys, nandyan na, nahuli na.
Ganda ng pagkaba. Yung ahon-ahon niya, makulit yan, eh.
<coughs>
Ayun, no? Pagkakaro.
Ba't nang dami naman to?
Hindi, dito talaga ang maganda. Mas mabagal
Oo.
Marami itong
dito.
Ha?
nakapula, marami.
Nadurog sila, no?
Nadu o siguro nadurog, no? Yala!
Ah, go, go, go! Yellow!
Yalla habibi, yalla.
Yala, go, go, go!
Go, go. Maintain, maintain, only maintain.
Enjoy! Maintain, maintain!
Ganang bike oh.
Ganda niya eh.
Parang
Ang ganda ng bike oh, yung maganda siya.
maganda siya.
Oh, maganda oh.
Ano ba talaga?
All of the above. <laughs> Maganda lang ng bike.
<coughs> Nag-solo, oh.
Ba't ano sila dito? Lima sila.
Oh, an
Parang baguhan na. Pero malakas na rin.
Iniiwan nila yung isa oh.
Nasa third ang kukunin.
Ayun yung maganda nasa ulihan.
Ay, wa, go, go, go!
go, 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 go!
Go, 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 go! Woo!
Go, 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 yalla!
Go, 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 go!
Go!
Yalla!
Yala, go!
Yalla!
Go! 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 Ito, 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 ito. Cheer mo, cheer mo.
Eto na, one to one to na.
Wala na, nagwantuan to na to. Tulungan mo yan.
Tulak mo sa ano, takin mo.
Tulak mo, tulak mo, tulak mo. Eh.
Gamitin mo yung spider web mo, oh.
Marami talagang naano, nahirapan.
Ang unang bugso tayo. Go!
Go!
Go, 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 yalla!
Go! Yala, maintain, maintain. Go, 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 go.
Go, go.
Go! <laughs>
Pagod na siya.
Ito na.
Humihinga na malalim eh.
Kanina nga, dyan.
Eh, na, nawala yung pagod nila eh.
Pagod na. Ha? Nakakover kasi yung, mga, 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 yung bakat nila eh.
Nagchicheer ta. Tumatawa eh.
Kita nila si Brian eh.
Yung bakat.
Abutan nyo ng tubig.
Kaya pala may mga nakashort, kami nakacycling para hindi kita.
Dami pala nila.
Go! Woo!
Go!
Go! Go! Go!
Nandyan na, nandyan na siya.
Yalla!
Go, go!
Oh.
<laughs> Go!
Woo!
Hey!
Go! Go! O, paano na? Ako naman ang mag-go-go.
Mamaya.